Ito ang aking garden. Yan, mga halaman ko. Inayos ko para magmukhang pangmayaman. Ayan. Ganda. Ayan siya, napakadami ng aking halaman. Ayan. Lilibot ko kayo, pasyal ko kayo sa aking halaman. Ayan, <laughs> ang ganda. <laughs> Ang gaganda ng halaman ko. Mga rare yan. Yan, mga rare na halaman. Naalagaan kong mabuti para lumago. Yan. Oh. Ganda ng aking halaman. Mga rare. Marami po dyan, mga rare na. Ayan. Oh, isang side lang po yan. Oh, hanggang dito na lang. <laughs> Good afternoon.